Sa mundo ng showbiz, nagpaabot ng makakain at tulong pinansyal ang batikang singer na si Zsa Zsa Padilla sa mga biktima ng lindol sa Cebu. Habang ang aktres naman na si Sofia Andres, binalot din ng matinding takot at pangamba nang yanigin ng lindol ang probinsya noong naroon siya para sa isang taping. Mga detalye sa report ni Showbiz Angel.
Kasunod ng tumamang magnitude six point nine na lindol, personal na nagtungo sa Capitol Command Center ng Cebu ang veteran singer-actress na si Zsa Zsa Padilla para magpaabot ng tulong. Ready-to-eat food packs at tulong pinansyal ang handog ng tinaguriang Divine Diva para sa mga Cebuano. Sa pinakahuling Instagram post naman ni Zsa Zsa, ibinahagi nito ang Call for Donations art card ng Cebu Province kasabay ng mensaheng Please Help Cebu at Let's Pray for Cebu. Marami naman ang nagpasalamat sa donasyon at pagmamalasakit ni Zsa Zsa para sa mga Cebuano na biktima ng lindol. Samantala, ang aktres namang si Sofia Andres nasa Cebu rin mismo para sa isang taping ng yanigin ng lindol ang probinsya. Kwento ni Sofia, matinding takot ang kanyang naramdaman lalo pat malayo sa kanyang pamilya. Sa ngayon ay nasa Dumaguete na raw ang aktres. Ayon sa PHIVOLCS, ang magnitude six point nine na lindol ang siyang pinakamalakas na tumama sa kasaysayan ng Northern Cebu.